Ayan po, naggrocery na si Inday kahit maliit na yung dala niya na pera. Importante po mapaikot-ikot po sa aking maliit na tindahan. Kaya mga lodi, tingin kung ano lang ang pinakamalakas na klase sa paninda mga lodi, yun lang ang bibilhin ko. Kasi nga sayang din yon, yung iba naman ay nai-stock lang. Kahit ganun pa man mga kalodi, no, maganda talaga kung may malaki kang kapital. Dahil kapag may malaki kang kapital mga kalodi, sigurado talaga ay maraming mga customer dahil naa-attract sila sa ating paninda mga kalodi. Pero sige lang, tiyaga-tiyaga lang po tayong lahat. Ganon talaga naman. Kahit ito sa Facebook, kahit mahina ang ating kitaan, ay kailangan talaga mga kalodi ay magtiyaga talaga tayo. Lahat ng bagay ay mayroong pagtsatsaga at pasensya. Kaya ako mga lodi, tingin-tingin lang ako dyan sa loob kung anong pwede. Pwede pang mabili na mga klaseng mga paninda ko mga kalodi. Kaya ako mga lodi, kaya lahat tayo alam po naman ay nagsisikap, nagsusumikap para lahat tayo ay mayroong mga extra income, no? Kailangan talaga sa atin ngayon, hindi lang tayo umaasa sa isa. Kailangan kahit papaano mga lodi, mayroon po tayo mga ibang klaseng pagkakitaan. Masarap sana mga kalodi, no, na darating man ang panahon, lahat tayo ay uh, pagpapalayan po dito sa Facebook kasi nagsisikap naman tayo at at naghahanap ng paraan kung mayroon po tayo maa-upload na video. At minsan talaga mga kalodi, pagdating ng alas kwatro sa hapon, binubuksan na po natin ang monetization tools po natin kasi katulad sa akin, nagkakaroon po ako talaga ng uh, ads on Reels, stream ads, at bonuses. Kaya excited po ako na makita na po ang result. Pero minsan talaga mga kalodi, ang expectation po talaga natin ay malaki. Pero pagdating sa hapon talaga, meron talaga mahina ang kitaan, no? Kaya minsan nakakatamad talaga mag-upload, no? Realidad talaga yan. Kapag medyo makita natin tumaas, ay excited tayong gumawa ng video mga kalodi. At sa ganun pa man mga kalodi, tuloy-tuloy lang, laban lang, malay natin pagdating ng time at pagdating para sa atin ang video na yan mga kalodi ay mag-viral, hindi mo lang alam. Kaya magpapatuloy na lang po tayo mga kalodi. Lahat naman talaga ay nagsisimula tayo sa wala, nagsisimula sa pinakamababa, kaya tuloy-tuloy lang. Kaya kapag ikaw ay talagang para sa Facebook, manatili ka talaga kahit mahina man o malaki ang kitaan, nanatili po tayo, pero yung iba talaga ay umaalis at hindi nagtatagal. Dahil nga may mga trabaho din mga yan, kaya sila ay naging enjoy-enjoy nila po talaga sa Facebook mga kalodi. Pero Katulad natin na walang ibang ginagawa, nasa bahay lang, kaya ang gagawin namin mga lodi ay tuloy-tuloy lang. Kaya kami magpi-Facebook. Sigurado naman talaga kapag nakipagtrabaho ka, talagang mayroon kang sasahurin. Dito talaga sa Facebook, kapag hindi nagbabiral yung video natin, talagang mahina. Kaya wag lang tayo magpakawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang. Kasi nga, kung ang Facebook ay para sa iyo, ay para sa iyo talaga. Wag lang natin isipin mga kalodi na na agad-agad ka talaga mamonetize. Trabaho ng trabaho muna tayo mga kalodi. So kanina mayroon pa ako napanood ng isang content creator. Nag-uumpisa po siya ng March twenty, twenty twenty-four. Alam mo ba ngayon ang followers niya napakarami kasi nga engaging talaga ang kanyang mga upload. Five months po mga kalodi, na-monetize na siya. Kaya no, minsan nakakainggit pero dahil nakita natin, porsigido siya at marami talaga siya mga video na nakakaaliw. Ang followers niya mga kalodi ay umabot ng one hundred forty-five K followers, kaya porsigido din, no? Na makikita naman natin talaga nasa probinsya. At original po ang kanya mga content mga kalodi. So maraming salamat po sa inyong panonood po sa aking munting video. Sana po sa bawat isa sa atin ay maging porsigido po tayo mag-upload mga kalodi. Maraming salamat.